Maraming salamat,
Salamat po, Team Joepen!
I love you!
Isang mapagpalang umaga po ulit sa inyo lahat. Ang ating pong kagawad, sa Gawad Raquel, ay nakapag-request ng isang solar set sa Team Joepen. Ito po ay binigay sa akin nung kanyang admin nung isang araw pa ito nasa bahay upang iturn over kay Kagawad Raquel. Since po ito ay galing sa Team Joepen, ito po ay request ng ating Kagawad Raquel sa Team Joepen. So ito po yung ating ilalagay sa purok, ano? Dito po sa ating purok center. So ano po yung ating over ko na Kagawad Raquel dahil sa po ang ito po nakapangalan sa kanya, siya po nag-request. So mangyayari po, iturn over ko sa kanya. So, yun. Anyway, maraming salamat po sa Team Joepen sa pagbibigay nila ng solar light o solar set. Malaking bagay po ito dito sa aming Purok Center dahil medyo madilim po talaga yung aming area. So, ano po ay total ay 300 watts, napakalakas po nito. So, kaya-kaya pong liwanagan yung buong kalye natin sa gabi. So, atin po ilalagay dyan sa bungad ng ating Purok Center. Ano? Tapos yun nga, sabi ni Hinlog, yung po isang available doon, atin po alipat sa kabilang kalye, pansamantala. Ano? So, kagawad, edi ari ating over ko sa iyo, ating solar light na ari.
Okay, salamat po at sana paabot niyo po ang aking taos-pusong pasasalamat sa Team Joepen. Ano po, na naglakas loob lang ako mag-chat doon. Talagang sa Facebook talaga ito.
Oo.
<laughs> Sabi ko, baka naman po, isang solar sa Purok 4.
<laughs>
Ayun. So, hindi naman po ako nabigo.
So muli kagawad, ano, salamat sa team.
Sa bagay ba, hindi masasabi mo sa yun ay nagakuan.
Team Joepen. Lahat po ay sabihin natin, salamat po, Team Joepen.
Yun ay nasilip mo baka kung mag-ami-ami yan.
Maraming maraming
Salamat, maraming salamat po kay Team Joepen.
Team Joepen!
We love you.
We love you! I love you all! Ayan.
Sana all.
Maraming salamat, salamat po, Team Joepen.
Salamat po, Team Joepen!
I love you! Salamat po, Team Joepen.
Salamat, maraming salamat po kay Team Joepen.
Team Joepen!
We love you.
We love you! I love you all!
Hello, good evening po para sa inyong lahat. Good evening everyone. Working na po ang solar light galing sa Team Joepen. Maraming salamat po sa inyo. Team Joepen, we love you all.
Maraming salamat, salamat po, Team Joepen. I love you!